Magandang araw po. Ako po si Dr. Dex Macalintal at nandito ako ngayon sa Our Lady of Lourdes Hospital upang pag-usapan natin ang isang napakaimportanteng bagay, ang inyong kalusugan. Mahalaga ang regular check-up at screening para malaman natin kung mayroon nga bang nabubuong mga sakit sa ating mga katawan. Tandaan natin na ang mga nangungunang dahilan ng pagkamatay ng mga tao at pagkakasakit ng mga tao ay mga lifestyle-related diseases. Ibig sabihin, nakukuha sa uri ng ating pamumuhay. Minsan, ang mga sakit na ito walang sintomas. Kaya pinakamainam na nakikita tayo ng ating mga doktor upang malaman natin kung may nabubuo bang problema sa ating mga katawan. Alam nyo, for starters, kung wala kayo nararamdaman, kahit every year, po pwede na po tayong magpa-screen o magpa-regular check-up. Pero kung nagsisimula na po ang ating mga sakit, nagkakaroon ng diabetes, hypertension, at least 6 months or every 6 months, or kung kinakailangan every 3 months or every month, makita kayo ng inyong mga doktor, depende sa estado ng inyong kalusugan. Tandaan natin na ang estado ng ating mga kalusugan ay nakadepende sa ating mga gawi sa ating mga araw-araw na pamumuhay. Unang barrier, sinasabi nila mahal magpa-check up. Pero tandaan po natin na yung ating mga sasakyan nga pinapa-check up natin, mas lalo't higit na kinakailangan natin ng ating mga katawan. Tandaan din po natin na ang mga check-up, may bayad man ito, kinakailangan natin ng mas maging proactive sa ating kalusugan para nang sa ganoon nalalaman natin ang ating mga sakit agad-agad at hindi na ito lumalala. Pero kung tutusin natin, meron naman po mga malalapit na RHUs at meron din tayong mga ospital katulad ng Lourdes Hospital na malapit po sa ating mga kababayan dito po sa Metro Manila. At pangatlo, yung mga tao nagsasabi na wala naman silang nararamdaman kaya hindi sila kinakailangan magpa-check up. Tandaan po natin, ang mga sakit na ito na kadalasan ay pumapatay o nagdudulot ng sakit sa mga tao ay mga lifestyle-related diseases at sila kadalasan ay mga walang sintomas. Nalalaman na lamang kapag huli na ang lahat, pero maaari natin itong maiwasan kung mayroon po tayong routine check-up. Tandaan din po natin, napakahirap maghabol ng kalusugan kapag nasa banig na ng karamdaman. Ang Lourdes Hospital ay malapit sa mga key districts na sinasabi natin dito sa Metro Manila. Malapit sa Mandaluyong, malapit sa San Juan, malapit sa Makati at sa iba pang mga lugar. Kaya naman kung kayo po ay mayroong mga kalusugan na kinakailangang i-check, pwede po tayo magpa-comprehensive check-up dito para malaman natin kung may kinakailangan